Ang pag-uusapan naman natin ngayon guys, no, tungkol naman sa New Age practice or New Age movement. Kasi ito ay in na in ngayon guys, no? Very popular siya ngayon, kaya alam ko madami ang gumagawa nito, marami ang nagpa-practice nito, no? Kasi nga popular siya, no? Sa pag-akala natin na bilang tao, akala natin ito ay makakatulong sa atin at ito ay normal na gawain, no? Hindi natin alam na ito pala ay kasalanan sa Diyos, no? Ano nga ba ang halimbawa sa mga New Age practices na to guys, no? Ito yung isa na dyan yung tarot reading, no? Crystal healing, meditation, yoga, yung astrology, yung paniniwala natin sa mga UFOs or yung mga paniniwala natin sa earth mysteries, no? At saka yung reincarnation, kabilang dyan sa New Age practice, no? So tatalakayin natin dito guys, no? Kung paano nga ba siya naging kasalanan sa Diyos, no? Or ano nga ba ang sabi ng Bible tungkol dito. Kasi kaya ko siya ibabahagi sa inyo kasi ako ay biktima din nito, no? Naging gawain ko din ito, lalo na itong tarot reading, no? Kasi dati, nung hindi pa ako born again, talagang na-addict ako dito sa tarot reading. Alam nyo naman yung tarot reading at saka itong astrology na to, no? Kabilang sa ano, no, sa divination, panghuhula lang yan, no? Wala yang katotohanan, no? Kasi dati guys, no, nung hindi pa ako born again, nung nakapanood ako ng tarot reading, no? Kaya ako na-addict kasi nung unang panood ko, parang ano siya, accurate talaga siya, parang para siya sa akin. Nung pinapanood ko siya, no? Parang yung binabasa ng tarot reader yung card, no? Parang para talaga sa akin, naka-resonate talaga ako doon sa reading. Kaya ang ginawa ko, binabalik-balikan ko siya. Doon na ako nagre-rely kung ano yung mangyayari sa akin sa araw na to, kung ano yung magiging future ko. Doon ako nagre-rely sa tarot reading. Nung napag-alaman ko siya guys, no, na ang bawat card pala na hawak ng tarot reader, no, tinatrabaho pala yan ng demons, no, para kapag nanood ka, parang maging accurate sa'yo, para maging addict ka na sa panunood, para balik-balikan mo kasi pinaniniwalaan mo na talagang para sa'yo yung reading na yun, no. Although, pang general naman yun kasi hindi naman siya personal reading yung pinanood ko, pang general reading siya, pero naka-resonate ako, nakarelate ako sa reading. Kaya yun pala yung purpose ng demon, no, para pala ay mahook tayo or ma-addict tayo sa pinapanood natin para ang time natin, ang oras natin ba, at saka panahon natin, doon na natin ilaan, di ba? Mawala na tayo ng time kay God, di ba? Kasi nga, na-addict na tayo. Yun na ang pinagkakabalahan natin sa buhay natin, di ba? Mawala na tayo ng oras para sa Diyos, para makipag-communicate sa Diyos, di ba? Mawala na tayo ng oras sa mga godly works natin. Doon na natin ibaling ang atensyon natin kasi nga, na-addict na tayo. Dahil yun ang pinaniwalaan natin na ang reading na yun ay makakatulong sa atin. Hindi natin alam na may demon pala na nagtatrabaho sa likod ng tarot cards na hawak ng tarot reader, no? At saka guys, no, ang meditation at saka ang yoga, base sa pag-aaral ko, ito ay nagmula sa Eastern religion, no? Nagmula siya sa religion ng mga Buddhism at saka Hinduism. Yan, mga religion na yan nagmula, di ba? Alam naman natin na kapag sinabing Buddhism, wala silang ina-acknowledge na God dyan, no?
Ang founder nila yan ay si Buddha, di ba? At saka yung Hinduism, iba ang Diyos na kinikilala nila dyan. Kaya meaning, itong practice na to, itong yoga meditation, hindi talaga galing kay God yan. Paraan na ginawa ni Satan, no, para ang mga tao ay mahook nga sa gawain na ito, no? Para sila ay mawala ng oras sa Diyos, no? Para ang time nila, mabaling nila sa mga ganitong gawain, no? Para ilayo talaga tayo sa Diyos, para tayo ay magkasala sa Diyos. At saka sa pamamagitan nitong ano, ito namang crystal healing, base sa pag-aaral ko guys, no? Itong crystal na to ay isa siyang mineral na nagtataglay ng energy. So tayo bilang isang tao, nagtataglay din tayo ng energy kasi hindi naman tayo mabubuhay kung wala tayong energy, di ba? Pwede palang mag-exchange yung energy na nataglay ng crystal na to at saka yung energy natin, pwedeng magkapalit, o di ba? Kita nyo yan kung ano yung magagawa nitong crystal healing na to, no? At saka sa pamamagitan nitong crystal healing na to, halimbawa, nagre-rely na lang tayo dito sa crystal healing kasi pinaniwalaan natin na gagaling tayo sa pamamagitan ng crystal healing na to. Maaring ano na to guys, no? Ito na yung ina-idolize natin sa buhay natin, no? Kasi yung oras natin, nilalaan na natin dito. So meaning, pinaglalaanan natin ng oras at saka panahon natin, ina-idolize natin, di ba? Parang wino-worship na natin ito, di ba? Anong sabi ni God? Huwag tayong mag-worship sa mga bagay sa mundong ito, no? Kundi siya lang yung sasambahin natin, siya lang yung i-worship natin, siya lang na Diyos natin, no? Nag-iisa at tunay na Diyos natin, siya ang sasambahin natin. Huwag yung mga bagay-bagay sa mundong ito, di ba? At saka, ito namang reincarnation na to, no? Di ba? Ang reincarnation, paniniwala ng mga tao ito na ang kaluluwa natin ay pwedeng mabuhay muli sa ibang katawan naman, no? Ito ay isang malaking kalukuhan kasi tulad ng nabasa ko sa Bible, no? Kapag tayo ay namatay na, ang kaluluwa at saka yung espiritu natin ay pupunta na sa Diyos, no? Mag-aantay na ng resurrection ng human body natin. So meaning, hindi na siya kailanman babalik. At saka kung halimbawa man, sa heaven tayo mapunta, no? Muli tayong mabuhay doon sa heaven, no? Mamumuhay na tayo na parang anghel doon sa langit. So hindi na tayo babalik para mabuhay muli dito sa lupa. At kung doon man sa hell ang punta natin, doon na tayo sa hell, pahihirapan na tayo doon habang buhay. Paano pa tayo ma-reincarnate? Paano pa tayo babalik para mabuhay muli sa ibang katawan, no? Isang malaking kalukuhan lang itong reincarnation na ito, no? At saka, itong paniniwala natin sa mga UFOs, yun bang mga flying object, yung mga lumilipad na mga bagay sa himpapawid, no? Pinaniwalaan natin minsan, sinasabi natin spaceship na mula sa ibang planeta, no? Ito din ay hindi tinutolerate ni God itong mga ganitong gawain, no? Isang malaking kalukuhan, no? At saka kung ano-ano pa man yung mga earth mysteries na pinapaniwalaan natin, yan ay ipinagbabawal sa atin ni God na huwag nating ano dahil hindi nga yan sa kanya, no? Sa kalaban niya, no? Anong sabi ni God dito?
Deuteronomy chapter 18 verse 10, "There shall not be found among you anyone who burns his son or his daughter as an offering, anyone who practices divination or tells fortunes or interpret omens or a sorcerer." Di ba? Malinaw na nakasaad dito na huwag nga tayo magpa-practice ng divination, di ba? Tulad ng yung mga panghuhula na yan. Huwag nating pagpraktisin yan dahil hindi natin, si God lang ang nakakaalam kung ano yung pwedeng mangyari sa atin sa araw na to, sa susunod na mga araw, or ano mang magiging destiny natin, ano magiging kapalaran natin, di ba? Huwag nating huhulaan, huwag tayong nanonood sa mga nanghuhula na yan dahil isang malaking kalukuhan lang yan, no? Hindi yan kay God, kung hindi sa evil na gawain yan, no? At saka anong sabi niya dito sa 1 Corinthians chapter 3 verse 19? "For the wisdom of this world is foolishness in God's sight. As it is written, He catches the wise in their craftiness." Anong ibig sabihin? Yung karunungan na nakukuha natin sa mundong ito, no? Nagsi-seek tayo ng mga kaalaman, karunungan sa mundong ito, no? Anong sabi dito? Yang karunungan daw na yan ay isa lang yung kalukuhan sa paningin ng Diyos, di ba? Kung gusto natin ng ano, no? Ng wisdom, gusto natin ng karunungan, no? Kay God tayo humingi ng wisdom kasi nakasulat yan sa scripture niya sa James 1:5. "If any of you lacks wisdom, you should ask God who gives generously to all without finding fault, and it will be given to you," di ba? Bakit tayo naghahanap ng wisdom sa mundong ito kung nandyan naman si God, willing na ibigay yung wisdom sa atin, no? Humingi tayo ng wisdom kay God, di ba? Yan ang nakasaad sa scripture niya, no? Tapos, basahin naman natin dito sa James chapter 4 verse 17, "Whoever knows the right thing to do and fails to do it, for him it is a sin." Kung sino daw yung nakakaalam kung ano yung tamang gawin, no? Pero hindi pa rin ginagawa, gumagawa pa rin ng kasamaan. Alam naman natin na itong New Age practice na to, itong New Age movement na to, no? Kung alam natin na ito ay masamang gawain, kung ito ay alam natin na hindi makadiyos, pero ginagawa pa rin natin, ito ay kasalanan sa Diyos, di ba? Tulad ng sinabi ko, kapag tayo ay nagkasala sa Diyos, ang bawat kasalanan natin may kaukulang parusa. Ang kaparusahan natin ay kamatayan, no? Hindi natin mai-inherit ang eternal life at hindi tayo makarating doon sa kaharian ng Diyos kapag tayo ay nagkasala sa Diyos, di ba? Kaya kung tayo gusto natin ng eternal life, gusto natin makarating sa kaharian ng Diyos, no? Tigilan na natin itong pagpapractice natin itong New Age movement na to, no? Kung ito man ay ginagawa natin ngayon, kung ito man ay pinapractice natin ngayon, no? Itigil na natin ito ngayon, alam na natin na ito ay hindi gawain ng Diyos, no? Kung hindi, ito ay gawain lamang ng mundo na ito, no? Na mahigpit na ipinagbabawal sa atin ng Diyos dahil anong sabi niya sa 1 John chapter 2 verse 15 to 17, sabi niya, "Love not the world, neither the things that are in the world. If any man love the world, the love of the Father is not in him.
For all that is in the world, the lust of the flesh, and the lust of the eyes, and the pride of life is not of the Father, but is of the world. Sabi dito, huwag nating mahalin ang mundong ito, sabi niya dito, di ba? At saka huwag nating mahalin lahat ng mga bagay na sa mundong ito kasi kapag ginawa natin yan, hindi natin makukuha yung pagmamahal ng Diyos, no? Ang pagmamahal ng Diyos ay wala sa atin. Kasi lahat daw ng meron ang mundo na ito, no? Lahat ng mga karunungan na meron sa mundo na ito, lahat ng mga bagay na meron sa mundong ito, hindi yan kay God, di ba? Hindi yan galing sa Diyos, hindi yan kay God. Kung hindi, yan ay galing lang dito sa mundo na ito. Alam naman natin kung sino ang ina-acknowledge ng mga tao na Diyos ng mundong ito kadalasan. Hindi naman lahat kasi kaming mga Christian, syempre ang pinapaniwalaan naming Diyos, yung nag-iisang Diyos na creator ng heaven at saka earth. Pero sa mga non-believers, no? Sa mga tao, sa ibang mga tao, no, pinapaniwalaan nilang Diyos sa mundong ito ay si Satan, di ba? Kaya kung tayo, lalo na kung Christian tayo, no, huwag tayong magpa-practice nitong New Age movement na to kasi baka mamaya naniniwala tayo sa Diyos, samba tayo ng samba sa Diyos, pero nagpa-practice tayo nitong New Age movement, ito pa yung makakasira sa atin para hindi natin ma-inherit yung kingdom ni God, no? Kaya nako, mag-ingat talaga tayo, no? Huwag na huwag gagawin itong New Age movement na to kung ayaw natin na magkasala sa Diyos, no? Kung gusto natin ng inheritance doon sa heaven, kung gusto natin ng treasure doon sa kaharian ng Diyos, so ano pang gagawin natin? Itigil na natin itong masamang gawain na ito, no? At ihingi na natin ng tawad sa Diyos ito, no? At magbagong buhay na, maging born again na para sa kaayusan natin, para tayo ay mapagkalooban ng eternal life at makarating tayo doon sa kaharian ng Diyos someday kapag tayo ay nasa kabilang buhay na, no? Hanggang dito na lang yung aking video, guys, no? Sana may natutunan kayo sa akin. Bye-bye and God bless you all. Bye-bye everyone!